Check na ko balik kay basin
Check nimo.
oh, basin niya magbalik-balik na sad ta.
Lagi. Kung okay pa ba?
Oh, okay. Mo-react na niya na sila.
Imong gi kuanan dong kining unsay nga nimo? Gi tester.
Akong kita na kay basin niya nay
Madugay ba dong ba?
oh.
Di kadugay ba pud ba problema palitan.
Mo na panghikapon ko pa nang kuan na ron magwabay nang init. Ika tong ganiha perting init man pag-abli nako.
Ang unsa ba init ani?
Katong kanang yang pultano pag-abli nako
Ang pultahan daan.
ang galisbo.
Mao ba?
Ang kuan gyud siya na overload gyud siya.
Kuyawa pud oy.
Kini gigamit na lang ginatong atong idea kay mo-react naman ang mga kuan mo kliyente. <laughs>
Wala na jud po mao na ikaw jud kulbad lang.
Niingon naman ganito. Sure gyud ka na sir kay ikaw na una siguro mo balhin sa line. No?
Tawa po ko'y kuan ah. Balhin lang pud mo.
Oh, mo gani. Pero ang problema man gud kay <laughs> tagara taw sila solusyon para nga makagamit din sila. Mo ni nga kay kining green.
Ngayon pag di mo may magkadlawon mga kuan hapit na gani gabi na kaayo oh. Kay og naay mo init din ha kay direkta naman ha kana na po mo buto.
Oh, kini na sila.
Kana na po mo trip off.
Kini na mo trip. So ang atong ilisan ani ma'am is kuan no kay kini siya init sa siya.
Naa bitaw init do.
Oh.
Kanang tan-awan ng isa do og naa bay init ana. Nakalimot man dai ko dong no nga manghikap man dai ko no.
<laughs>
Nga
Balik yung lima atong mailisan di ay. Gani siya, nang init naman eh.
unsa nga ron?
28, 202, kining 25, 25, Kini wa man nilabot. Kini good kay ni sila dire. Kini good ni. Kini gid sila oh epektado. Balik ang 202, 208, 205, 201. Mo giilisdanan.
Dire.
Listan gina sila kapil kay usam oh kuan ni.
Pila ka buok dong? Kiri ablihi diri dong nya ikapa dong.
Ay.
Kay ang pikas man pud na.
Ang saan sa man ni? Ah, pati kong inita sa imong kuan eh.
Taas.
Kining iyahag niya pong min.
Ang iyang main.
Padung na sa naguba.
Ha?
Padung niya na siya guba. Sa pero karon dili pa niya.
Ayaw lang ta, Lord. Gani, apila na lang na.
Oh, malagi na magpalit lang jud ka.
Apila na lang na.
Kaya ato na lang ng ilisan.
Sa ato.
Kayo kapa dire.
Mao lagi kibaw bitaw ko anak nga.
Taas kay temperature. Mura ni siya ang duha.
Pero ang gagmay,
Okay rang gagmay man. Oh. Naka-on man ni siya oh. Main lang kusog kayo, init kayo.
dili pa na siya tingali kay tuo pa na imo.
Oh, dili pa. Murag mo dugay-dugay pa kay na pero ilisan lang gyud na siya daan. Kini o sa kamin tulo ka kuan dire. Ah, balik lima unom. Balik pito gyud mo mapalit tanan, ma'am.
Pito ka gagmay.
Di ang gagmay is lima no. Lima ra ang gagmay. Nya duha ang dagko kanang 100 mura.
Duhang dagko na ni.
Oh, pero mag-extra ka na, extrahin na lang. Ana lang aron maka kuan sa iyang kainitan ng sa minsan. Ay lang na isira sa ma'am. Total trabaho na nato ugma, di ba?